Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay ating balikan ang isang mahalagang yugto ng ating kasaysayan, ang mga pangyayari matapos ang pagpanaw ng ating Supremo, si Andres Bonifacio. Sa kabundukan ng Cavite, hindi katahimikan ang bumalot, kundi isang matinding apoy ng paglaban. Isipin ninyo ang mga katipunerong nagtitipon sa mga liblib na lugar, nakaluhod sa harap ng siga at muling nanunumpa para sa kalayaan ng bayan. Hindi mamamatay ang Katipunan hanggat may Pilipinong handang lumaban. Mga salitang buong pusong binigkas ni Santiago, isa sa mga kabataang mandirigma. Damhin natin ang kanilang determinasyon, mga kababayan. Habang si Aguinaldo ay abala sa pagtatag ng bagong republika, ang damdamin ng bayan ay patuloy na nag-aalab. Sa bawat sulok ng Cavite, Bulacan at Laguna, ang ating mga ninuno, mga magsasaka, mangingisda at kabataan ay patuloy na nagpupulong at nagbabalak. Dama mo ba ang init ng kanilang pagmamahal sa bayan? Ang bawat pulang panyo sa braso ng Katipunero ay simbolo ng kanilang walang hanggang pangako sa kalayaan. Sa gitna ng kadiliman, ang kanilang mga sigaw ay umaalingawngaw. Mabuhay ang Supremo! Mabuhay ang kalayaan! Hindi nawalan ng pag-asa ang ating mga bayani. Sa halip, ang bawat pagsubok ay naging daan upang mas lumakas ang kanilang determinasyon. Kahit wala na si Bonifacio, ang kanyang diwa ay nananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipinong nagmamahal sa kalayaan. Sa bawat paghihirap, sa bawat sakripisyo, nariyan ang kanyang inspirasyon, isang alaala na hindi kailanman mapapawi. Mga kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ito ay isang paalala ng ating kakayahang magkaisa at lumaban para sa ating mga paniniwala. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muli. Mabuhay ang Pilipinas!